Hello guys, mga kapanday. Kamusta ang mayong mudto natong tanan? Kahapon wa jud may magtrabaho kay wa may hollow block na wala ma-delivery. Pero karon trabaho na may mao ni ang resulta ron sa muang trabaho umpisa karong adlaw. Mao ni ikatulo na mong adlaw ron. Oh, motoy hollow blocks nga amuang naabot karon. Kay kahapon wa man jud mi ka trabaho, adto na laman mi sa muang talapsan kay manugsaksak biya mi. Saksakiro biya mi. Nya ang mong kauban ato na sa trabaho, nagsaksak na laman tong usa. Sa laman tong usa. Oh, mao ni. Ako naman ang taga-masa, kani akong kauban, siya naman po'y taga-sitting. Kay maawa maluoy man. Nga duha mi babaw niya walay libor. Oh, mo ni banat bay. Oh, shout out sa mga mason diha. Oh, next. Oh, kanay kay naay kasulti ning ako ang kauban sa may sulti nimo anay. Kay mga on sa mi bay ha. Aw, guys. Oh, kanay.
Breakfast sa breakfast ah.
Kulang nang alo diya. Kana naman speakers tiwasa. So, okay guys, naglagay na kami ng para sa sitting sa itaas para malinis na tingnan. Mag-sitting pa kami mga 4 layers.
Oh, para matakdan sa beam. Oh, pila ka sitting bay? Isa ka sitting sa ubos? Oh, isa ka sitting sa banda roon. At sa harap, mga dalawang sitting or tatlo, mga tatlo sitting guro bay. Tubang. Okay. So, mao ra to guys ha. Kay amuasa nig umnon. Abang-abangan ra ninyo ani. Kay amo ani aptan ugma. 3 days ago. Mo ni amo ang trabaho ron. Okay. Shout out na lang sa mga followers ko.
Back to time. I've been busy running my mouth dry, speaking lines of how to.